Kailangan po talaga ang production subsidy sa ating mga uh, palay uh, producers. Ano po? So ang ibig nating sabihin, usapin ng palakihin yung supply ng bigas sa ating domestic rice market, pangunahing usapin ito ng pagpapalakas ng ating local palay production. Hindi po through importation. At para palakihin mo yung imported, import na bigas, ibaba mo yung taripa. Ganun po mangyayari nun eh. Nangyayari eh. Baba ka ng taba ng taripa, papasok imported rice, lalo na pag panahon nag-aani magsasaka natin, patay yung production natin sa palay. Production ng kabuhayan ng magsasaka natin na pinakamalaki pa rin productive forces sa ating kanayunan. Kanayunan. Kung mapapalaki po natin ang produksyon natin, ibig sabihin, kailangan ng production subsidy. Eh, Mister Chairman, kailangan nga natin siguro, kailangan natin yung compensation and indemnification program pa rin sa ating mga magsasaka. Bakit po? Ano man ang pananim? Hindi po katulad ng mga kapi-, uh, mga industrialists o capitalists, yung produkto raw materials nila, nakatago yun eh. Pero yung pananim ng magsasaka, nakahantad sa kalamidad. Kaya kahit inutang ng magsasaka natin, yung puhunan, ay utang ng ating mga magsasaka. So, uh, malamang mahay, mainam po tingnan natin, Mister Chairman, yun sa production side. Mister Secretary, uh, paano palalakihin yung ating uh, tulong o subsidyo sa ating mga uh, rice producers o agricultural producers? Bakit po? Kung mapalaki natin yung produksyon nila, mapababa yung cost of production, mapapalaki yung net income nila, lalakas yung purchasing power nila. Di po ba? Kung lalakas ang purchasing power nila, maiaangat, mapapababa natin yung incidence ng rural poverty sa magsasaka natin at mangingisda. At ano man yung ilalakas ng purchasing power nila, gagamitin nila para bumili ng mga produkto, produktong industrial man, uh, meron kung may indirect taxes, nakakaambag yung ating mga agricultural producers sa generation ng ating revenues. Di po ba? Hindi naman natin malilikha yung domestic capital natin through kahit mag-trade surplus pa yung trade balance natin eh, sa importation o exportation. Ang uh, gusto ko lang po idiin, Mister Chairman, tingnan natin talaga yon sa production side para mapalakas yung ating lokal na agrikultura, lokal na uh, produksyon ng pagkain. Titingnan po natin, Mister Chairman, sa buong mundo, kahit ano pa yung ekonomiya at sistema ng mga bansang malalaki ngayon, industrial capitalist countries, hindi po nila pinabayaan ang kanilang sektor na agrikultura, Mister Chairman, Mister Secretary. Pinalakas nila yung kanilang agriculture sector as the base and foundation ng kanilang national economy. Eh tayo po, pinapatay natin yung agriculture sector natin eh. So, Kaya po hindi natin mapapalakas yung lokal na ekonomiya natin nang hindi natin palalakasin ang ating kanayunan, ang ating uh, agricultural, agricultural sector. Ako po kasi pag sinabi ko agricultural sector, sinasama ko na yung livestock and poultry and fishery. Ano po? So, yun po, Mister Chairman, isa yon. Ang isa po po, Mister Chairman, uh, tingin ko po long overdue po na i-revisit natin, i-revisit ang Section twenty ng Local Government Code. Reclassification of Agricultural Lands. Na ang provision niya, pinagkakalooban ng otoridad ang City Municipal Councils to reclassify agricultural lands sa ating bansa. Bagamat may threshold, eh alam po naman natin ang, ang, collect, ang Comprehensive Land Use Plan, palagi pong nire-revisa every four years, kung four years. Three years ang uh, three years nagpapalit ng uh, komposisyon <laughs> ng konseho sa lungsod man o munisipyo. Yung po yung, uh, kasi po, <clears throat> yung po mga zoning ordinance, kadalasan walang sunset provision, Mister Chairman. Ano po ang sinasabi kong walang sunset provision? Dapat yung mga ordinansa, ag- agricultural yung ordinance, reclassification ordinance, ay may nagtatadhana na itong ordinansang ito ay magkakabisa lamang sa nalolooban ng anim na taon o limang taon. Eh nangyayari po, kahit ten years na, hindi naman nadidevelop for residential, commercial, industrial. Yung agricultural lands before, nare-reclassify to agricultural uses. Doon po sa kaso ng Creba versus Secretary of the Department of Agrarian Reform, sinabi po ng Korte Suprema doon, reclassification includes the reversion of non-agricultural ya- lands to agricultural use. Ibig po sabihin, kung yung po mga local, yung mga city o municipal council may authority to reclassify agricultural lands, therefore, meron din silang poder to ibalik yung mga non-agricultural lands to agricultural use. Ang ibig ko po sabihin dito, Mister Chairman, isa sa salik, mala- mahalagang salik to, to expand yung harvested area natin for agricultural production o rice production, protektahan natin at ipreserba yung ating mga agricultural lands. Most primarily, yung ating mga prime agricultural lands. So, lastly, Mister Chairman, meron pong pending bill dito sa nineteenth Congress, House of Representatives, yung pong Proposed Rice Industry Development Act. Ah, pagkakaalam ko po, ni hindi man lang naisalang on first hearing the deliberation sa Committee on Agriculture and Food.
Tingin ko po sa next Congress, sa twentieth Congress, ay uh, minumungkahi ko pong uh, uh, tingnan natin ito at malamang po marirefile naman yan, yung Proposed Rice Industry Development Act, na pwede pong maglagay tayo doon ng section on Rice Industry Development Fund at Rice Industry Development Program. O pwede rin pong sino mga ngasiwa, pwede tayo maglagay doon ng Rice Industry Development Council na pangunahing bubuin ng mga stakeholders natin sa rice industry. So, Mister Chairman, so yung pong uh, nakalulungkot lang po at uh, patapos na ang nineteenth Congress, hindi, na, hindi man lamang po na isa lang kahit on first deliberation yung nasabing panukalang batas. Ano po? So, uh, tatlo po yung mga bagay yan na tingin ko mahalaga pong uh, ikonsidera ng uh, joint uh, committee po na ito. So, uh, hanggat hindi po natin napapalakas yung ating local uh, rice industry or uh, itong ating uh, agricultural sector, ay palagi po tayong at nagiging palagi tayong net importer. Dahil po masakit pong tanggapin, Mister Chairman, uh, ang pangunahing rice producer sa buong mundo ay ang China. Ang pangunahing rice exporter ay ang India. Ang pangunahing rice, rice importer sa buong mundo ay ang Pilipinas. Masakit pong tanggapin yan, Mister Chairman, kasi pwedeng may magsasabi na hindi, mag, hindi po ako ika magkakamali kung ang Pilipinas ang the largest o pinakamalaking nag-aangkat ng bigas sa buong mundo, the most food insecure people and country in the world ay ang mamamayang Pilipino at ang bansang Pilipinas. So, kaya po, uh, mainam po na uh, bigyan natin ng kaukulang pansin po ito dahil uh, habang nag-i-import tayo, lumalaki ang ating agricultural trade deficit, lumalab, malaki lumalabas ang malaking dolyares natin para angkatin, umangkat ng mga produktong agrikultural na sa totoo lamang ay kaya po nating likhain ng sapat o labis pa sa pangangailangan ng ating mga mamamayan at ng ating lokal na ekonomiya. So, uh, basic po dyan, Mister Chairman, ay ang uh, pagpapatupad ng genuine agrarian reform with free land distribution at the central goal and basic principle. Dahil kung di po pag-aaring ganap ng magsasaka lupa, patuloy pong nakatali siya sa pangungutang ng kanyang puhunan, sa pagbabayad ng mataas na upa sa lupa. Ibig sabihin po, doon pa lang sa kanayunan, malaking volume na po ng produksyon natin ng pagkain sa bansa ay nasa kamay ng iilan. So, Mahalaga po yun, Mister Chairman. At uh, yung pong, yung pong uh, ang ibig ko po sabihin, dalawa lang po kung sa amin, sa atin po sa Nueva Ecija, Honorable Ria, uh, palay, sibuyas. Uh, matagal ko na pong pinapanukala na yung provincial government o local government at ang N F A, pwede silang meron silang uh, cooperation. Ano po sinasabi ko? Para matulungan yung mga magsasaka natin sa problema ng kawalan ng post-harvest facilities, lalo na ang drying facilities. Paano po gagawin? Yung provincial